Ito ka-agri, oh. Napakaganda ng patubig na to kasi free flowing ito. Galing pa to sa tuktok ng bundok. Mga ilang araw mo pinapatubigan yan? Nang ganyan? Bago matagpos?
Hapon po.
Maghapon lang. Ah, maghapon lang, tagpos na, ano? Kalat na kalat na yung tubig, ano? Ito ka-agri yung bagong estila ng sa patubig sa kalamansi. Yun. Yung hinawakan ni Bossing. Yung merong yung kulay orange na flexible hose. Yan. Ito, kasalukuyan nagpapatubig ngayon yung kliyente. Yung pamangkin ng may-ari. Ito yung free flowing ito. Ito. Maganda rito, libre yung patubig. Yan, oh. Kusa na siyang umaagos lang dito. Babantayan lang yan. Pagka yung tagpos na yung tubig, okay na. Yan, oh. Medyo may kahinaan, kaya lang unlimited naman ito. Buong tag-araw daw ito, hindi daw ito nawawala. Itong free flowing na to sa kalamansi. Bumalik tayo dito mga kaagri sa La Union, yung kliyente natin dito. At monitoring tayo sa kanilang yung pinabungang kalamansi na to nung nakaraan at saka yung bagong tanim. Nandito tayo sa mga matatandang kalamansi nila o yung kulang 2 taon yata ito na kalamansi nila. Marami pa silang lampas gasaresa papuntang gaholi na. Iba gaholi na. Ito. Ito kasama pa ito mga kaagri sa pinabunga. Yung pinabunga natin. Itong mga gasaresa at gaholin. Ito marami pa to. Pero nakakaapat na pitas na daw sila dito. Yung paunti-unting pitas lang, 4 na beses na. Kasi nilalako lang ito sa mga, binabagsak lang ito dito lang sa mga baryo lang. Yung bunga na to. Kasi siyempre hindi naman ganun kaluwang yung kalamansian nila pa. At first time na pabunga pa lang ito. At kaya pa sa mga talipapa, sa mga gutuhan. Yun. Pero ang dami, ang dami pa mga kaagri. Ito, ang dami pa yung mga alanganin nila. Pang Abril. Ito. Abril ito. Kuha na to sa Abril. Sa Mayo, ulit na daw uli kami ng pabunga dito dahil ala naman ang, ano, ang market dito. Kumbaga, Iba ang market nila dito. Hindi yung katulad sa amin na dito sa Nueva Ecija, hindi katulad sa Nueva Ecija na talagang binibiyahe sa Maynila. Kaya yung market dito hindi masyadong bumababa, kaya lang hindi masyadong tumataas. Yun lang ano nila dito. Pero okay pa naman yun kasi 50 pesos per kilo daw dito sa La Union ng kalamansi. Minsan daw bababa, nasa 30 to 40 yan. Yan na yung pinakamababa. Kaya kung sa ano, kita pa rin sila kahit anong panahon, pwede kaming magpabunga dito. Dahil may sarili silang market dito ng kalamansi. Ito, mga gasaresa. Ito. Papuntang Gaholi na to. Abril. Hindi matatapos ang Abril ito, ubos na to. Makukuha lahat ito. Itong ano na to, pinabunga. Yun, may mga ilan lang din talaga na hindi pa natanggal kasi isinama sa pabunga yan yung natanggal na pruning. Uubusin yung mga bunga. Pag naubos na yung bunga, ipo-pruning na lahat ito. Itong kalamansi na to. Hindi lang tayo makagitna kasi nga, yun no, basa. May tubig. Nakasapatos kasi tayo. Kaya nanggigilid lang ako dito sa ano nila. Sa medyo mataas na parte sa pilapil. Kalat na kasi tubig dito. Pakalat yung ginagawang patubig kasi nga medyo patag yung lugar. Kaya maginhawa. Pagka binitawan yung tubig dito sa field, dire-diretso lang yan hanggang tumagpos na doon sa kabilang ano na yon, doon sa kabilang layer na yon. Malaki na rin na inilago ng kalamansi dahil yun nga, naalagaan ito, na volume ng pabunga, kaya malaki na yung iginanda niya. Berdeng-berde na, hindi katulad noon na talagang medyo naninilaw. Pero ngayon, iilan na lang yung medyo hindi pa recover na recover, ilang puno na lang. Tapos yun, pruning ulit tayo. Kapag sa susunod na pabunga na ito, siguro Mayo, magpo-pruning na uli. Top pruning para lumago. Ito pa mga kaagri yung batang kalamansi nila, nasa kabilang area. Nandun kasi yung sa kabila na yung sa mataas. Nandun yung matatandang kalamansi na pinabunga namin noong nakaraan. Na, tapos ito naman yung bagong tanim. Sa atin din ito kumuha ng seedlings. Pinick up na lang ito. Nasa 150 piraso itong kanilang kalamansi maliliit na to.
At medyo buhay na rin. Masigla na rin. Ayan. May intercrop sila dito na mga ano, kamoteng kahoy. Tsaka pangilan-ngilang papaya. Yun, may papaya doon sa baba. Maganda rin ang distance na to mga ka-agri. Nasa 3.5 meters ang distance na to. 3.5 by 3 meters. Yan o. Ayun yung isang kalamansi, isang row. Andun naman yung sa kabilang row. 3.5 meters ang distansya. May mga bago na rin mga usbong ito. Yan.